Dito ako, waiting po ako sa shuttle. So nasa may uh, bandang uh, Bocaue pa sila guys. So yan, nag-aantay tayo guys. So sabi ko mag-vlog ako ng mabilisan dito habang nag-aantay. So it's uh, mag four thirty na halos guys. Ayan, four thirty-four A M po. So yon. Kasi supportive pa rin, supportive po sa amin. So yun, um, ayan, ayan, supportive pa rin po yung aking anak. At uh, napaka-thankful ko po. Yun. Anak na working dyan na sumusuporta sa magulang, ayan, nag-aabot ng pera o ano man yan, anything na may sinasagot ng mga bayarin sa bahay, yung mga bayarin, yung mga P L D T, ano pa man yan, yung mga water bill, electric bill, kung sino sila, sila ang sumasagot yan, ibe-bless kayo ni Lord. Why? Kasi nagtatanim kayo ng maganda. Ang taong nagtatanim ng maganda, laging tandaan, aani iyan ng ano, maganda. So yan, thank you, thank you for watching guys. So yan. Welcome po ulit sa aking channel, this is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Ayan, maingay, isang magandang buhay po sa ating lahat. Dito ako, waiting po ako sa shuttle. So nasa may uh, bandang uh, Bocaue pa sila guys. So ayan, nag-aantay tayo guys. So sabi ko mag-vlog ako ng mabilisan dito habang nag-aantay. So it's uh, mag four thirty na halos guys. Ayan, four thirty-four A M po. So yon. Guys, uh, dalawa lang yung manggagaling sa Bulacan guys. So sabi ko makapag-vlog kahit paano dito guys. So yun, ano ba yung ating pag-uusapan? So uh, yun nga, yung pinaka-controversial na nangyari, yan tungkol sa magnanay, nagkaroon ng issue tungkol sa pera. So huwag na tayo magbanggit ng pangalan guys. So yun, maraming nagsasabi nung uh, habang napapagkwentuhan namin yun, yung tungkol sa uh, yun, yung uh, trending ngayon na nagkaroon ng issue na magnanay sa pera. So yun, dapat po ba na uh, uh, magkaroon na, kapag ka nagkakaroon ng ganun na issue sa family ng pera, uh, eh, hindi naman yun forever. So natural lang yun, lalo na yung mga working na anak and then yung parents uh, hindi na working. So Uh, marami kasi ako nakitang mga ganong sitwasyon guys, na parang yung anak working abroad and then um nga guys, working abroad. So yan, working abroad, uh, parang ang uh, syempre uh, kapag single ka pa kasi yon, uh, parang uh, natural na sa atin yun na nagsusupport yung anak kapag uh, Uh, single pa sa mga magulang. So yun, uh, yung iba, yung iba, hindi ko po nilalahat. Kasi depende naman, may nakakwentuhan naman ako na never nag-ask yung parents niya na ano, ng pera sa kanya nung siya ay single pa. So sabi ko kasi baka ang parents mo is may work, sabi ko. Kasi depende naman yan sa case to case basis, sabi ko. Um, Siyempre, pangit yung gano'n na nagkakaroon ng issue do. So, dapat nga talaga, uh, sinasabi ko na dapat talaga napapag-usapan uh, ng maayos, mahinahon yung tungkol sa pera. So, kung maghahanap ng pera, dapat uh, medyo kalma lang, wag ano, mag-ano. Kasi meron muna ako na ano noon dati, uh, working abroad, working abroad yung anak, and then uh, working abroad yung anak, tapos, uh, nagpapadala ng pera dito sa Pilipinas, and then naghahanap ng uh, minsan na short, so nagkakaroon sila ng tampuhan na magna, magnanay sa pera. Usually kasi nanay, di ba? Kasi yung nanay ay naghahawak ng pera. Kaya yung anak na working, sa nanay nagpa, nagpapadala ng pera. So, ayan, magtanggal nga tayo ng mask. Hindi, hindi ako maririnig guys. So, yun nga, uh, minsan, uh, ganun nga, pagka working ang anak, minsan sa nanay, halos lahat sa nanay nagbibigay ng pera. Why? Kasi ang nanay talaga ang nag-handle o nagpapaikot ng pera. So, yon. Uh, dati kasi meron akong gano'n nakakwentuhan na yung anak is uh, working abroad and then uh, nagka... Uh, nagkaroon sila ng issue, nakamit ng guy itong ano, itong anak na working abroad, and then nagkaroon ng issue. So bumukod yung anak, kaya nag-away, uh, nagkaroon sila ng gulo, tampuhan, and then uh, parang hindi nagpapadala na yung anak ng uh, pera doon sa magu sa magulang. So uh, later on, so yun, nagkaroon ng problema. Uh, nagkaroon ng problema yung anak doon sa ayun, sa kanyang relationship doon sa guy. So yun, um bumalik ba? Bumalik siya sa nanay niya, and then uh, yun, uh, naging okay, naging okay sila. Naging okay ulit sila. So yan, until now, supo, sumusuporta, sumusuporta. So admitted naman yung girl na may pagkakamali siya. So parang nagkaroon sila ng uh, problema doon sa kanyang uh, uh, kanyang partner. So ngayon, uh, balik siya sa kanyang ano, magulang, support siya. So kahit paano yung magulang naman niya, nakikita na may naipupundar, may naipupundar, naipupundar na ano, sa pera na pinaghihirapan niya. So ayan guys, doon ako nakatingin kasi inaantay ko talaga yung shuttle guys. So ayan guys, uh, baka feeling ko malapit na yung shuttle guys. So lumipat ako guys kasi dito talaga ako inaantay yan guys. So um, kasi mas ang nanay talaga naghahawak ng pera kapag ka, halimbawa yung anak na working is nagbibigay. So ako kasi guys, uh, ako kasi guys, as my experience guys, uh, hanggat maaari, hanggat pinipilit ko, ayoko talagang mag-ask sa anak ko na working ng pera. So ayoko talagang uh, hanggat maaari lang, hanggat maaari. Kasi why? Working pa naman po ako, malakas yung aming katawan, nakakapagtrabaho pa kami. So, uh, gusto ko ma-enjoy, ma-enjoy niya yung ano, yung uh, kanyang uh, pera. So, case to case basis po, uh, so hindi ko po, uh, yung sitwasyon ko, hindi ko inaano sa iba guys. Uh, yung sa akin lang, yun na ikukwento ko na um, hanggat maaari, uh, ayoko. Pero yung anak ko naman kasi, kahit na maingay. So yung anak ko naman, kahit na hindi ko siya ta So yung aking anak naman, yung anak ko naman, kahit na hindi na hindi ko hinga ng pera, yan, or hindi ako nag-a-ask ng uh, money. So kusa, kusa naman siya nagbibigay. At uh, yun, naiintindihan niya naman din yung sitwasyon. So uh, siya na'y kusa, kusa na siya mag sa ano, siya na'y sumagot ng aming uh, internet, siya na'y sumagot ng aming tubig, siya yung nagbabayad ng aming water bill, siya yung nagbabayad uh, ng S S ng papa niya. So, yun, uh, P L D T, water bill, ba baon ng mga kapatid niya, siya na sumagot din yung S S. So, sabi ko, syempre, pag nag-asawa siya, so syempre, hindi na natin maaasahan yun, guys. So, nasa kanya na lang kung kusa yun. So, yun, uh, yan, um, uh, yung mga anak, anak na nagbibigay ng suporta, na working na anak na nagbibigay ng suporta sa mga sa mga parents, ayan, ayan talaga, i- i-bless talaga yan ni Lord, pagpapalain talaga ni Lord yan, magiging magaan ang kanilang buhay. Kasi why? Kasi nagtatanim sila ng magandang bagay sa kanilang magulang. And then yung mga parents naman yon, wag din naman nating abusuhin. Natin din abusuhin yung ating mga anak na working. Uh, iano natin na meron din silang mga needs, special need, then kailangan din nilang mag-ipon. So yun, para sa kanilang sarili din kasi uh, yun, uh, dapat din na meron silang ano, uh, talagang yung kanilang uh, pera is na ma-manage din nila. So namamanage din naman din yung uh, sila yung talagang dapat na mag-manage dun sa kanilang pera. Ating working, ayan, ingay. So yung mga anak nating working, so sila pa rin yung may right doon sa kanilang income. So sila pa rin yung magma, sila pa rin yung uh, mag-handle, sila pa rin yung may uh, anak na working, yun, sila pa rin yung ano, uh, may Talagang karapatan doon sa kanilang pera, sila pa rin yung mag-handle. Uh, siguro yung atin advice-advice lang kung saan sila maganda, uh, kung ano yung magandang gawin sa kanilang ipon. Pero yung ano, yung tayo yung magko-control o yung tayo yung mag-ano, hindi hindi ganoon. So tayo is uh, sila pa rin, sila pa rin yung ano talaga doon sa kanilang pera. So uh, yun, thankful ako kasi kahit paano yung anak ko talaga, yung aking anak is uh, supportive. So supportive. Kasi supportive pa rin, supportive po sa amin. So, yun, um, ayan, ayan, supportive pa rin po yung aking anak. At uh, napaka-thankful ko po, yun. Anak na working dyan na sumusuporta sa magulang, ayan, nag-aabot ng pera o ano man yan, anything na may sinasagot ng mga bayarin sa bahay, yung mga bayarin, yung mga P L D T, ano pa man yan, yung mga water bill, electric bill, kung sino sila, sila ang sumasagot yan, ibe-bless kayo ni Lord. Why? Kasi nagtatanim kayo ng maganda. Ang taong nagtatanim ng maganda, laging tandaan, aani iyan ng ano, maganda. So yan, thank you, thank you for watching guys. So yan. Gumilid na ako sa may kalsada kasi may kawayan na yung ating shuttle. So pag sinabing may kawayan yun, malapit na yun guys. So ayan, uh, nag-aantay na lang. So yung mga issue tungkol sa pera na yan, maayos at maayos yan. Kasi why? Family tayo eh, family. Na issue tungkol sa pa, uh, pera, usapang pera sa pamilya. Maayos at maayos yan guys. So ayan, thank you, thank you for watching guys. So ayan guys, wala pa rin yung ating shuttle. So nag-aantay-antay pa rin ako dito guys. So minsan kasi mahirap yung ganun, yung pag, uh, pag-aawayan, pagtataluhan yung tungkol sa pera sa isang pamilya. So dapat talaga uh, mas maganda na papag-usapan. Uh, yun, mas maganda na papag-usapan guys. So wag mag-away, maging mahinahon sa pagsasalita. Ingatan yung mga salitang bibitawan guys para wag tayo makasakit. Kasi masakit yung ano, yung makakabitaw ka ng salita eh. Kasi na masakit guys. So ayan, nag-aantay-antay lang ako dito guys. Uh, para sa aming shuttle guys. So tignan nyo, walang traffic. So baka eto na guys, dumating na siguro siya guys. So wala pa rin guys, wala pa rin ang shuttle. So yun. Ayan na, ito na yata guys. Ay hindi, hindi, hindi pa pala guys. <laughs> So nag-aantay tayo guys. So waiting tayo ng ating shuttle.
Yung shuttle, nag-aantay pa rin ako. So yun, uh, mas maganda talaga yung ano, naglilista tayo. Naglilista tayo, lalo na kung halimbawa yung anak natin nagbibigay sa atin ng mga pera, ganun. Mas maganda naglilista tayo ng mga ating mga budget, yung kung saan napunta yung pera, kung, sa, kung saan natin inilagay yung ating yung uh, pera na binibigay ng ating anak, o yung uh, kumbaga kung nakagamit tayo ng pera.